Nakikita ko parang ongoing pa rin talaga yung debate na yan about who gets to take credit for the free tertiary education law mula pa ng panahon ng kampanya hanggang ngayon. Ito lang isang suggestion ko. Tignan po natin yung mga bill na naka-file at the time, both in the House and the Senate, and then compare it to the law as it stands now. Ako, ang masasabi ko, ang pinakamalapit sa aktual na napasang batas
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. At ngayon po ay May 16, 2025. Nangangalahati na po tayo sa buwan ng Mayo. At ngayong June 30 ng hapon, mag-uumpisa ng trabaho ng mga newly elected officials, mga kababayan. At ngayon, nako, kahapon may nag-press conference na grupo, mga kababayan, at nako, isa sa mga napag-usapan ay yun kung sino talaga ang may akda o saan dapat talaga i-credit yung libreng kolehiyo, mga kababayan. Nako, mukhang nilaglag dito si Bam Aquino. Ang tanong natin ngayon, mga kababayan, Bam Aquino, nag-credit grabbing nga ba? At nako, nilaglag nga ba ng kanyang mga kasama? Oh, at ito pa, mga kababayan, yan yung mga pag-usapan natin ngayon. Stay tuned kayo hanggang sa ulit. Ito pa. Oh, kung natatandaan ninyo, mga kababayan, nung na-impeach si Vice President Sara Duterte sa House of Representatives, oh, di ba nakitang-kita nating lahat, merong napasayaw sa tuwa, mga kababayan. O kilala niyo yun? Sino? O i-comment niyo nga dyan kung sino yun. Yung napasayaw sa tuwa, yung napapalakpak, ano? Oh, kung kilala niyo yun, comment niyo dyan kung sino. At ngayon, nako, nagrereklamo, mga kababayan, kasi hindi natuwa sa resulta ng eleksyon. Oh. Eh, sabi pa nga nila na sila daw ay representante ng tao at dahil na-impeach nila si VP Sara, oh, yun daw ay boses ng tao. At ngayon na, ito nga ang totoong boses ng tao, itong eleksyon, ngayon nagrereklamo. Akalain nyo yan? Well, anyway, eto mga kababayan, pag-usapan ito natin. Stay tuned kayo hanggang sa huli. Pag-usapan natin ng mabilisan. By the way, bago natin i-play itong video na ito, mga kababayan, naka-speed up ito. Paki-like and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, of course, sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. By the way, hindi po natin ito tatapusin lahat ha. Pakinggan lang po itong parte na ito, mga kababayan. Okay, ito, umpisa na natin.
Yara po from Vera Files. Marami po mga posts na nagkakalat po online crediting po si Duterte for free tuition law in light of yung pagkapanalo po ni Bam Aquino sa Senado. So bagamat nakatarget po kay Bam bilang mga nagsulong po ng free tuition law noong 2017, may masasabi po ba kayo on this topic?
I was in Congress at the time, okay? I was one of the authors as well as I was in the BICAM, okay? So, nasubaybayan ko yung buong proseso nung mula pag-file hanggang pag-craft at saka yung mga debate. May mga significant differences halimbawa sa version ng House saka sa version ng Senate. And in the end, it was the House version that we see now that became law, no? But anyway, I think ang talagang makikredit natin kung may, I mean, maraming, hindi isang tao ang naglalang ng batas na ito.
Ano nga yun? Oh, hindi isang tao ang gumawa ng batas na yan. Nako. Oh, mga kababayan, hindi po ito galing sa atin ha. Hindi po ako ang nagsasalita. Hindi ako ang nagsasalita, salita of course. Pero yung pinakinggan natin, yan po ay si oh, no, Teachers Party List yata. Oh, ACT Teachers Party List ito kasi papalit-palit lang ito sila mga kababayan. Eh. ACT Teachers Party List ito, I think si Tinio ito, tumakbo ito ng senador mga kababayan. At ngayon, nako, hindi raw pwedeng i-credit sa isang tao lang yung batas na yan mga kababayan. Oh, nga ngayon proud na proud si Bam Aquino dyan. Oh, well, anyway, ito pagpatuloy natin mga kababayan.
No? So yun ang pinaka-importante. Pero para sa akin, ang pinakamapagpasya dito, yung mass movement. 1980s pa, dala yung call for free tuition. No? Free education, hindi lang free tuition. In fact, that was one of the main differences between the Senate version and the House version. Yung Senate version na napasa, free tuition lang yon, no? Pero yung batas na natin ngayon ay free tuition and all other fees. No? Okay, so may libre lahat. Okay, so pero sabi ko nga,
Tingnan nyo yan mga kababayan. Sabi niya, klinaro niya dito ha, yung sa Senate version ay free tuition lang. Which is, I think, oh, sabihin natin kay Bam Aquino yun. Oh, di ba? Which I think meron ngang ibang author nun, di ba? Hindi natin banggitin kung sino. Oh, kayo na lang mag-search dyan mga kababayan. Yet, itong sa Senate version, Senate tuloy, itong sa Congress version, sinasabi niya dito na Libreng tuition at the same time all other fees. Yung batas ngayon ay ang nasunod itong version ng House of Representatives, which is libreng tuition at the same time kasali na doon yung nalibre na yung other fees, mga kababayan. So basically, oh, anong masasabi natin patungkol dyan sa inaangkin ni Bam Aquino, mga kababayan? Na talaga, kung babasihan natin itong sinasabi ni Tinio dito, mga kababayan, eh hindi talaga kay Bam Aquino yan. Kasi hindi kang Bam Aquino yung version na na-implementa, mga kababayan. O, di ba? Wala na. Patuloy natin, mga kababayan.
Ang pinakamapagpasya dito ay yung pagtulak at malaki ang role ng youth and student movement dito since the 80s, literally since the 80s. No? At ang particular na challenge at the time was the economic managers, because yung mga economic managers, as usual, sabi nila, hindi pwedeng libre ang tertiary education. Mas ang model nila, eh, targeted subsidies are more effective than universal free education. So kaya na-overcome yun dahil sa lakas ng clamor, no, ng mass movement for free education. So that's our view on that.
I'd also siguro like to add, during that time, I was a college
Naku, dito na naman si Rene Co. Maganda sana tong babae na ito. Maganda sana itong abogado na ito, mga kababayan eh. Kaso lang, nasa hindi magandang grupo eh. Diba? So parang nakakapangit kapag ganyan, mga kababayan. O, di ba? O, maganda ka, pero nasa hindi ka magandang grupo, eh magiging pangit ka talaga. Nako ma'am, oh, kapag umalis ka dyan at nako, kapag nagiging totoo po kayo sa tunay na hangarin niyo sa bansa, well, oh, nako. Number one fan niyo po ako, ma'am. Lalo na, until now, kasama niyo pa rin yung nasa katabi niyong dalawa. Nako, lalo na. Anyway, oh, pakinggan natin.
College student, no, undergraduate UP Diliman political science student. And I remember this being the debate and the discussion that really shared yung plight ng students. I remember hearing the sides of dapat free ang education na nakukuha ng kabataan versus yung argument na hindi kaya ng ekonomiya natin and therefore may mga kailangang magbayad na kabataan. And eventually, ang nanaig sa argument ay yung edukasyon bilang karapatan ay dapat libre na natatamasa ng lahat ng kabataan. And to that end, dapat walang bayarin sa pag-aaral.
Bakit ang layo ng sinasabi mo, ma'am? Tinatanong lang naman kung anong masasabi niyo sa kung kanino i-credit niyo. Nako, layo. Ano ba naman to? Maganda sana, nako. Pero, eh, sige.
And to that end, Kabataan Party List continues to work for that goal. And
Tapos ang kampanya. Huwag na kayong mangampanya. Ano ba to?
bagamat yung current na batas na naglilibre ng tuition and other school fees ay nariyan na itagumpay ng mass movement. Kasi ako yung testament, living testament, na inisa-isa ang mga estudyante kausapin at makumbinse na karapatan natin to at dapat ipaglaban. Marami pa ang kailangang harapin sa eventual goal ng libre yung kabuuang edukasyon. And yun yung priority legislation ng Kabataan Party List. But beyond also yung priority legislation ng delivery of accessible services in universities bill, or what we call the DESERVE bill, and syempre yung students' rights so that yung mga estudyante na nagka-clamor nito ay hindi nare-repress at hindi sinesensor. Nariyan din yung pag-prioritize na i-brew yung mass movement na hindi sasapat pa ang current model na free ang tuition, yung ibang school fees ay sagot kasi mas marami pang other school fees ang sinisingil sa amin. No? So, yun din yung challenge sa kabataan na willingly and head-on iti-take ng Kabataan Party List, ng iba't ibang mga mass organizations that we work with, and I'm sure na as history has shown, will yield results.
Idagdag ko lang din, eh, bilang dating representante ng Kabataan Party List sa 6 na taon at isa, number one, no, principal author ng Comprehensive Free Public Higher Education Bill na sinusulong.
Siya raw ang isa sa mga principal author, mga kababayan. O ano na si Bam Aquino ngayon? Ay, comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito, mga kababayan. Oh. Oh, anong masasabi nyo dito kay Bam Aquino na nagsasabi siya yung may author ng libreng education? Comment nyo dyan, mga kababayan. Problema lang kasi ng grupo na ito, mga kababayan, nasa kabilang kampo kasi ito. Alam natin lahat, mga kababayan, ito, nagpapasalamat tayo kung talagang totoong sinasabi ng grupong ito, mga kababayan, nagpapasalamat tayo sa kanilang ginawa. Ako honestly, one time, mga kababayan, kasi dati sinasabi ko sa video, nakaboto ako sa Akbayan. And then suddenly binago ko kasi hindi ko nagustuhan yung outcome ng Akbayan. I think one time nakaboto ako ng Kabataan Party List. And then later on, na-discover ko na itong mga grupong to, mga kababayan, ako, Sa harap, pinapalabas nila na ito yung adhikain nila. Pero of course, maraming mga reports, lalo na reports ng NTF-ELCAC, mga kababayan, na nagpapakita na iba yung layunin nila. Kaya kung talagang totoong layunin nito ay para sa bansa, mga kababayan, at hindi para sa kanilang grupo, para sa kanila, sa interes ng kanilang grupo, most likely marami talagang boboto dito. Kaya ito, kung napapansin ninyo, nagpapalit-palitan lang sila ng mga miyembro. No, ito dating Kabataan Party List. And then suddenly, naging Gabriela. Di ba? So nagpapalit-palit lang sila. Hindi nila maiwan-iwan yung Congress na yan, mga kababayan. At the same time, sa Senate, di ba? So I think, well, hindi lang natin alam kung sino na mga nakapasok dyan. Pero ako, may pinagdududahan ako dyan, mga kababayan, ha? Wala na, way. Patuloy natin.
Sa House of Representatives at sa Kongreso, no, na matiyak natin ang libreng edukasyon sa lahat ng antas. Hindi maisasabatas ang libreng edukasyon sa kolehiyo kung wala ang matagal na makasaysayan at pursigidong paglaban ng mga kabataan at estudyanteng Pilipino. At yan ay kinikilala ng lahat ng mga nag-akda, mga sumuporta, mga dating hindi sumusuporta na sumuporta, lahat ng kinumbinsi natin, lahat ng dinebate, lahat ng hiningan natin ng malawak na suporta dahil ang mga kabataan at estudyante sa harapan, sinama niyan maski mga magulang nila, mga teachers, professors, staff sa mga universities and colleges, even yung mga officials sa mga universities, di ba? Sila na nagsabi at tumindig na karapatan ang edukasyon, walang kahit sino dapat pinagkakaitan nito at hindi natitigil sa pagpasa ng batas ang laban. Dahil sa katunayan, sa ngayon, marami pa rin hadlang na kung bakit maraming mga kabataang Pilipino ang hindi nakakatamasa ng kanilang karapatan sa edukasyon. Kaya nagpapatuloy ang laban hanggat hindi nabubuwag ang sistema ng paniningil na ginagawang komersyalisado at pagkakitaan ang edukasyon. Ayan. Kaya tuloy ang laban para sa karapatan sa edukasyon ng lahat.
Dagdag ko lang briefly, no, yung challenge. So, naipasa yung batas na ito at credited talaga ito sa mga kabataan, no, doon sa
Oh. Nako, nalilito na tayo, mga kababayan, kung sino talagang papaniwalaan. Sabi ni Bam, siya raw. Oh, sabi ng idol natin na si France Castro, kabataan. Sabi nila dito, mga kababayan, na talaga ang Kabataan Party List ang isa sa mga may akda. Kaya delikado talaga yung credit grabbing na yan, mga kababayan. Ako, at na, ang daming napaniwala, mga kababayan. Nag-number 2 si Bam Aquino. Ay, patuloy natin.
Mula pa noong 1980s. Ang challenge dito kahit ng panahon ni Duterte hanggang ngayon ay yung patuloy na pagiging inaccessible. No? Ano ba yung ginawa? 'Di ba? Patuloy na kina-cut, budget cut yung mga budget ng mga state colleges and universities.
Ah, di ba? Tingnan nyo, Duterte pa rin na sa bibig niya. 3 taon na.
Si PRR, PRD tuloy, sorry, si BBM. Yet itong bibig na itong babae na ito ay Duterte pa rin. Kalain nyo yan? At nako, kung talagang ayaw ni PRRD ng libreng kolehiyo, mga kababayan, bakit pinirmahan ni PRRD? Ito talagang, nako, itong mga Castro, delikado talaga itong mga kababayan. At yeah, di ba? Ito, tingnan ninyo. Di ba ito yung babaeng napasayaw sa tuwa nang inimpeach nila si Vice President Sara Duterte? Ito yung pa ganun-ganon, pasayaw-sayaw, di ba? Habang pumalakpak kasi na-impeach si VP Sara sa House of Representatives. Ngayon, iiyak-iyak. Anyway, patuloy natin, mga kababayan.
No, kahit panahon ni Duterte, pero napigilan
Oh, Duterte pa. Ah, Duterte pa rin, mga kababayan. Si Duterte na nga nagpirma ng libreng kolehiyo na yan. Okay. Kaya nung panahon ni Duterte daw, kayo nasa Congress, kayo ang gumagawa ng budget. Bakit ninyo kinat yung budget ng education kung talagang totoo yung sinasabi ninyo? At ngayon, nung huli, bakit hindi kayo nagreklamo? Bakit sina Duterte lang ang nagreklamo patungkol dyan sa BICAM report issue? Oh, nagreklamo lang kayo ng kaunti, and then, pinagbigyan kayo ni Romualdez na i-impeach si VP Sara, ayan, tumahimik na kayo. Ngayon, ano yung priority ninyo? Huwag mo kong galit-galitin dyan, France Castro, ha? Halatang ha, masyado kang halata. Oh, pumunta ka na dun sa bundok. Ay, sorry po. Joke lang, joke lang. Doon na next assignment mo. Eh, itong mga kababayan.
ba ni Duterte? Hindi rin. At hanggang ngayon, panahon ni Marcos, ganun yung ginagawa. Kaya challenge ito ngayon, no, itong pagpapatupad talaga fully.
Oh, nasa Congress ka nung naggawa ng budget, kayo nagawa ng budget. Bakit hindi ka nagreklamo? Ano, patuloy ito mga natin, mga kababayan.
Talagang ano ba yung essence, talagang significance nitong batas nito?
Isang footnote na lang, no? <laughs> Dahil nakikita ko parang ongoing pa rin talaga yung debate na yan about, who gets to take credit for the free tertiary education law mula pa ng panahon ng kampanya hanggang ngayon. Ito lang isang suggestion ko. Tignan po natin yung mga bill na naka-file at the time, both in the House and the Senate, and then compare it to the law as it stands now. Ako, ang masasabi ko, ang pinakamalapit sa aktual na napasang batas ay yung final ng Makabayan led by Kabataan through Rep. Sarah Elago.
Ayos na sana.
Yung TES 100% galing po yan sa kabataan. Tsaka, ang isa sa pinakamalaking kontribusyon ng mga
Ano na si Bam? Nasaan na si Bam? Pwede comment nyo nga dyan, mga kababayan. Ano nang masasabi nyo dito? Ay, Bam! Bam Aquino, nasaan na? Tingnan niyo ito, mga kasama ito ni Bam Aquino, mga kababayan, ha. O, kung titingnan niyo itong buong interview nila, nagpapasalamat nga itong grupo na ito na nakapasok si Bam Aquino. Di ba? Kasi kasamahan nila yung dalawa, si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan. Tagal na nila kasama yan, ha? Alam natin yan. Oh, kung tama pagka-remember ko, mga kababayan, correct me if I'm wrong, naging student leader yan si Kiko Pangilinan. I think sa UP. Ah? So sa pagkakaalam ko, kasi meron tayong mga kaibigan na nag-aaral sa UPD, mga kababayan, sinasabi nila, most likely kapag mananalo ka raw na bilang student leader dyan, most likely, mayroong nagba-back up sa'yo na grupo. Hindi ka pwedeng manalo na ikaw lang mag-isa or para sa mga kababayan, may mga usually daw na may nagba-back up sa'yo na mga katulad ng ganitong grupo. O hindi lang natin sabihin kung anong grupo ha, basta naintindihan niyo kung anong sinasabi ko. Okay, again, correct me if I'm wrong kung tama or mali yung pagka-remember ko kay Kiko Pangilinan. Okay? At ito na nga, oh, Bam Aquino, kasama nila ito dito at si Kiko Pangilinan at ngayon, nilalaglag nila. Oh, wala no, ito patuloy natin.
Kabataan at estudyante mismo. Nakuha namin sa kanila mismo na walang silbi yung libreng tuition, libreng kolehiyo kung tuition lang ang covered. Yung kampanya laban sa saksakan ng dami na other school fees, miscellaneous fees. Di ba nilaban natin yung salita na dapat covered ang miscellaneous fees, dapat covered ang other school fees. Hindi yan libre kung meron ka pa rin binabayaran ni piso sa eskwelahan. Pag sinabi mong libre, ibig sabihin, walang babayaran, ibig sabihin, no collection policy. Ayan, kaya nagpapasalamat, nagpupugay din tayo at patuloy natin hinahamon lahat ng mga nakasama natin, di ba? Na naniwala sa laban na yun, na tumindig para sa no collection policy at ibasura lahat ng mga policies ng commercialization sa ating state universities and colleges.
Okay na yung tungkol. Kasi
Oh, well, anyway, stop na lang muna natin dyan, mga kababayan. At ito na nga, oh. Well, anyway, medyo mataas na yung video natin. Ito, kasi kasunod nito, mga kababayan, ito ang reklamo na nila patungkol dyan sa nangyayaring election. Kasi ito sila, itong tatlo, apat o lima pala. O apat, o basta. O basta 12 ito sila, mga kababayan. Kompleto itong Makabayan Bloc sa kanilang line-up for senator at hindi nakapasok. Lahat.
Di ba? Lahat yan hindi nakapasok, mga kababayan. At ito, sinasabi nila dito na patungkol dito sa kung kanino i-credit yung libreng kolehiyo, sinasabi nila na tignan daw yung batas kung anong version ang natupad, at sinasabi dito sa nila na ang nasunod na version ay ang kanilang version, mga kababayan. Okay? Ang kanilang version. So basically, anong nangyari dito? O mukhang niloloko tayo ni Bam Aquino dito, mga kababayan. O, mukhang naging malala yung pag-credit grab ni or credit grabbing attitude dito ni Bam Aquino, mga kababayan. And unfortunately, well, of course, maraming naniniwala kasi nga libreng kolehiyo, siya nga raw yung pinapalabas na author. Kung ito, mga kababayan, kung itong sinasabi ng Makabayan Bloc ay totoo, kasi under debate ito ngayon. Oh, ang nasa debate ngayon ng social media kung saan daw i-credit kay PRRD or kay Bamba. And of course, ako personally, naniniwala ako, mga kababayan, na talaga hindi yan papasa kung hindi group effort yan, regardless of party mo. Kaya nga, well, again, credit natin si Bam, pwede, pero hindi solely kay Bam. At sinasabi ng mga tao na walang pakialam si PRRD, sinasabi ni France Castro na sa time ni Duterte, kina-cut yung budget, hindi nagko-cooperate, eh bakit pumirma si PRRD? Di ba? So, eto, mga kababayan, ay patunay na medyo may problema itong pag-credit grabbing. At ako, unfortunately, mga kababayan, hindi ako natutuwa kapag ganyan kasi in the first place, panloloko yan. Oh, kung nagawa ni Bam na lokohin tayong lahat patungkol dyan sa libreng kolehiyo na yan, paano na lang yung ibang hindi pa natin nakikita? 'Di ba? I think, mga kababayan, may na-discuss ako dito na isa sa mga batas na ginawa ni Bam ay nakafocus doon sa mga negosyante. Oh, eh, hindi ko lang alam kung nagiging proud ba si Bam dyan or na-discuss ba yan sa social media. Basta yung batas na kung saan yung mga imported goods ay hindi nababagsak sa sentro or sa Manila, doon na papunta directly sa kanilang mga location. At bakit sinasabi ko nakafocus yan sa mga negosyante? Kasi the first place, mga kababayan, Maglo-lower ang cost ng mga negosyante sa pagbili ng mga goods. Pero pagbenta niyan, oh, of course, mas malaking patong sa kanila, mas malalaki yung margin ng income nila. Kasi hindi sila naman nagko-control ng presyo, mga kababayan. Okay? So, at hindi natin alam na hindi naman talaga na nagiging mura yung mga bilihin. Well, anyway, I think na-discuss ko yan, mga kababayan, sa isa sa mga videos ko. At eto na nga, no? Ito, huli natin si Bam dito na nag-credit grabbing, mga kababayan. Well, anyway, mag-comment kayo dyan. Kung ano masasabi nyo dito sa mga statements ng Makabayan Bloc. Ako personally, ayaw ko itong mga Makabayan Bloc, pero ito, matindi itong revelation nila, mga kababayan. Okay, ito, kasamahan nila si Bam and yet nilaglag nila dito. Anyway, dito na po muna tayo. And then, paki-like and share po ng videos natin, mga kababayan. And then, paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, again, wag kalimutang mag-comment kung ano masasabi nyo dyan. And then, kita-kita tayo sa susunod na video at maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.